Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo CMN, Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga riyan, magandang umaga Pilipinas. Naharang at nakumpiska ng pinagsanib na operatiba mula sa Philippine Coast Guard o PCG Batangas, Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Seaport Interdiction Unit at Coast Guard K9 Unit ng Batangas sa mga hinihinalang illegal substance na tinatayang may street value na ₱272M sa isang anti-drug inspection operation sa Batangas Port, Batangas City. Ayon sa report, na diskubreng nakatago ang mga kontrabando sa loob ng apat na audio speaker na ibinaba mula sa isang pribadong sasakyan na minamaneho ng isang 30 anyos na residente ng Cotabato City na galing sa pampaserong barko sa Batangas Port. Sa pag-inspeksyon, napuna ng mga operatiba ng PDEA ang driver na hirap na hirap sa pagbabawas ng isa sa mga speaker na nag-udyok sa PCG K9 team na magsagawa ng paneling check kung saan nagbunga ng positibong indikasyon. Sa karagdagang inspeksyon, natuklasan ng ilang kahon ng hinihinalang illegal na droga na nakatago sa loob ng mga speaker. Ang lahat ng mga nasamsam ay maayos na inimbentaryo bago i-turn over sa PDEA National Headquarters sa Quezon City para sa laboratory examination at tamang disposisyon. Kasalukuyan nasa custody ng PDEA ang suspect na maharap sa kasong paglabag sa anti-illegal drugs. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nagulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo CMN Batangas.